Sino ba naman ang hindi niya napahanga sa kanta niyang kababayan ko at man from Manila? Tinuring king of rapper dahil sa ambag. Madami ang gumaya dahil sa kanya tatag. Idolo siya ng lahat at wala pa rin ang kupas. Hindi mabubura, iniwan niya katas. Francis Magalona, isa ngang alamat. Di ka basta malilibot at sayo nga ay salamat. Kay Sir Gloc naman salamat sa pagpapatuloy kung anong nasimulan, iyong pinagpatuloy. Madami na pahanga ginawang inspirasyon. Alalay ka ng hari sa habang panahon. 9 years ago upuan ang sarap sa tenga. Sariwang sariwa, buhay pa din ang tema. Isa ka sa mga dahilan kung bakit nga patuloy lang ang hip hop at nagtsatsaga. Kay Sir Andrew E naman salamat po sa'yo. Isa ako sa ngumiti sa mga binitawan mo. Kahit pa na dirty rap, ang sarap kasabayan.
Iyong mga ambag binibitaw ko sa inuman. Humanap ka ng pangit banyo queen binibirocha. Di lang basta rapper pwede rin pelikula. Lakas pa makaporma old school ang kanyang era. Ya si Sir Andrew sadyang kakaiba. Isa pang nagpahanga at aking inspirasyon, J. Vincent de Guzman, kilala nyo ba yon? Ikaapat na talim, hambog na sagpro. Kahit minsan ay maloko, ya pa din ay idolo. Ala-ala classmate, Facebook, pati Emats. Kabisado bawat linya kahit malakas ang amat. Sa tako ay natuwa kasi na dito si Idol. Isa sa na-adapt ang kanyang pagiging humble. Kay Giong naman, ako ay na-inspira. Kasi bawat bitaw para merong nga patama. Ako'y naaaliw sa bawat pagbitaw na linya. Bawat salita niya tumatago sa aking tenga. Buhay ang bawat kwento sa ginagawang tula. Tila ba nga naranasan at pinagdaanan niya. Ako'y nadadala sa emosyon na ginawa. Kaya nga ako napahanga sa kanya mga gawa. At ito, isang malaki pasasalamat sa pagtulong at pagturo at pag-ayos ng kanta. Tila ba isang maestro ang tingin ko nga sa'yo, kasi ikaw ang gumabay sa lalakarin ko. King Sowtee, kahit saan makarating, di kita malilimutan kahit anong marating. Kasi ikaw nga ang tumulong nung ako'y nag-umpisa. Kaya salamat nga sa'yo sa iyong pagtsatsaga. Salamat.